Katahimikan ang aking nais ngayon. Pagnilayan ninyo ang inyong mga sarili kung kayo nga ay nakakasunod sa aking kalooban. Kung kayo ay sumusuway, kung kayo ay napopoot, kung kayo ay nagtatanim ng sama ng loob. Wala ang mga iyan sa aking kaharian. Inaalis sa aking kawan ang may taglay ng aking mga nabanggit. Kababaan ng loob, pag-ibig, pagpapatawad. Yan ang aking nais sa inyo. Matagal na panahon na ako'y inyong nakakausap, ngunit hindi tumitimo sa inyong mga puso ang aking mga salita. Ano ang nangyari? Pinahintulot ko ang aking espiritu na kayo ay kausapin sa tahanang ito. Nakakalimutan na ninyo na ang inyong Panginoon ay puno ng kababaan ng loob, puno ng pagpapatawad, at puno ng pag-ibig. Isa ang pananampalataya, isa ang pagbibinyag, at isa ang inyong Panginoon. Nasaan na ito? Tinatanong ko ang inyong mga espiritu, nasaan na ang inyong pananampalataya? Ang aking mga anak ay nag-iibigan. Ang aking mga anak ay nagpapatawaran. Ang aking mga anak ay nagtutulungan. Nasaan na kayo? Inyong itanong sa inyong mga sarili ngayon kung kayo ay nakakasunod sa kalooban ng inyong Panginoon.
Hawakan ninyo ang inyong mga puso. Pagnilayan ang mga salitang ito. Ito ang gigising sa inyo sa inyong pagkakatulog. Gumising kayo. Ako ito ang inyong Ama. Igalang ninyo ang tahanang ito, tulad ng paggalang ni Moises.
Hallelujah,
Pag-ibig ang aking nais.
Hallelujah,
Pagpapatawad ang aking nais.
Hallelujah,
Pagtulong ang aking nais. Maikli ang inyong buhay sa mundo. Lahat kayo ay lilipas. Ngunit ang aking pag-ibig, ang aking awa, ang aking pagpapatawad ay walang hanggan. Mananatili ito magpakailanman. Itigil na ang kaguluhan. Ako ang pangunahan ninyo sa inyong pakikipaglaban. Makipaglaban ng may pag-ibig at kababaan. Ang para sa akin ay nakikinig sa akin. Ang hindi para sa akin ay hindi nakikinig sa akin. Yan ang paalala sa inyo. Nababatid ko ang layunin ninyo sa mundo. Nakikilala ko kayo kahit hindi ninyo sabihin sa akin. Lahat ng inyong hinahangad, lahat ng inyong inililihim, lahat ng inyong mga plano sa buhay ay aking nababatid. Kaya't gumawa kayo ng may pag-ibig at kababaan ng loob. Ang nais ko sa araw na ito at sa mga susunod na araw, tanggapin ninyo ang katawan at dugo ng aking anak bago tumungo sa tahanang ito upang makipagtipan sa aking pangalan. Sa araw ng linggo at sa mga susunod na linggo, bago kayo tumungo sa tahanang ito, nais ko kayo ay tumanggap ng katawan at dugo ng aking anak.
Ito ang mataas sa pagsamba sa aking pangalan. Lahat kayo, maging ang inyong punong lingkod, lahat ng naririto, kanin ninyo at inumin ang katawan at dugo ng aking anak. Lahat ng tao, ito ang gawin. Nakikita ko ang hinaharap, kaya't walang lihim ang hindi nabubunyag. Manatili kayo sa akin hanggang wakas. Hindi ko kayo iiwanan. Hindi ko kayo papabayaan. Kayo'y aking ililigtas. Kayo'y aking iniligtas. Kayo ay ligtas. Kaya't manatili kayo hanggang wakas. Ang nagmamahal sa aking pangalan ay nagmamahal sa aking anak. Ang nagmamahal sa aking anak ay nagmamahal sa Espiritu ng katotohanan. Ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Palayain ninyo ang inyong sarili sa kasalanan. Palayain ninyo ang inyong sarili sa pagkabilanggo. Palayain ninyo ang inyong sarili at punuin ng kababaan ng loob ang inyong mga puso. Ito ang salita ng Diyos. Tanggapin ninyo ang aking mga salita. Ito ang magliligtas sa inyo hanggang sa wakas ng mundo. Wala akong tinatangi, wala akong pinipili. Lahat kayo ay pantay-pantay sa aking paningin. Kaya't panatilihin ninyo ang kababaan ng loob. Ito'y nagmumula sa Espiritu ng katotohanan. Kayo'y aking paalalahanan. Kayo ay nakatanggap na ng Espiritu ng katotohanan. Kaya inyong taglayin ang kababaan ng loob. Yan ay isang tanda na kayo'y lingkod ng Diyos. Ibigin ninyo ang inyong kapwa. Patawarin ninyo ang lahat ng nagkasala. Yakapin ninyo ang nangangailangan ng tulong.
Huwag kayong mag-iiwanan. Lahat kayo ay magtulungan. Sa gawa, nakikilala ang tunay na lingkod ng Diyos. Kaya't sa inyong gawa, ipakita ang kababaan ng loob. Ipakita ang pag-ibig. Ipakita ang pag-asa na kayo ay may iisang Diyos na pinaglulungkuran at sinasamba. Inyong itanim sa inyong mga puso at isipan ang aking mga salita. Sa araw ng linggo at sa mga susunod na linggo, tanggapin ninyo ang katawan at dugo ng aking anak. Yan ay huwag ninyong kakalimutan. Yan ang aking utos sa inyo bago kayo tumungo sa tahanang ito. Marami ang nakakalimot na nito. Kaya't simulan na ninyo. Ito ang inyong misyon sa mundo. Ipalaganap ang katawan at dugo ng aking anak. Magmahalan kayo. Kayong mga anak ng Diyos, maghawakan kayo ng inyong mga palad ngayon. Yan, ang mga palad na yan ay aking binabasbasan sa pangalan ng Ama, sa pangalan ng Anak, at sa pangalan ng Espiritu. Magtulungan kayo. Pinapaalala ko sa inyo, magtulungan kayo. Kahabagan ninyo ang mga nagkukulang. Tulungan ninyo ang mga lumulubog sa kasalanan. Huwag kayong maghatulan. Huwag kayong maghusgahan, kundi kayo ay magtulungan. Ako ang Diyos. Ako ay makatarungan. Ang aking nais sa aking mga anak, magtulungan, magmahalan, magpatawaran. Naway tumimo sa inyong mga puso at isipan ang espiritu ng katotohanan. Palayain na ninyo ang inyong sarili. Alisin na ninyo ang humahadlang sa aking pag-ibig. Itapon ito sa impyerno.
Ako ang Ama. Nakikilala ako ng aking mga anak. Ako si Yahweh, ang Diyos noon, ang Diyos ngayon, ang Diyos magpakailanman. Ako'y kapiling ninyo, kasama ninyo ang Diyos. Sabihin ninyo, kasama ko ang Diyos.
Kasama ko ang Diyos.
Yan ang inyong tandaan. Itanim sa inyong puso at isipan, kasama ko ang Diyos. Yan ang inyong sabihin sa panahong kayo'y nakakalimot. Kasama ko ang Diyos. Yan ang inyong banggitin kapag kayo'y nahihirapan sa mundo. Kasama ko ang Diyos.
Kasama ko ang Diyos.
Yan ang inyong banggitin kapag kayo'y may karamdaman. Kasama ko ang Diyos.
Kasama ko ang Diyos.
Yan ang inyong sabihin kapag kayo'y nagkasala. Kasama ko ang Diyos.
Kasama ko ang Diyos.
Yan ang inyong banggitin kapag kayo'y may kahilingan sa akin. Kasama ko ang Diyos.
Kasama ko ang Diyos.
Hindi kayo iniiwan ng Diyos. Ako'y mananatili sa inyo magpakailanman. Ngunit pakatandaan ang maglingkod sa akin, sa aking anak, at sa Espiritu ng katotohanan ay magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Amen.
Ang kaligtasan ay sumasa inyo.
Amen.
Ipakita ninyo sa inyong mga gawa ang aking salita. Itigil na, ihinto na, wakasan na ang pagbabaha-bahagi, kababaan ng loob ang aking nais sa inyo. Sundin ninyo ang aking salita upang hindi kayo mapahamak, upang kayo'y makatungo sa aking kaharian. Magmahalan kayo. Patawarin ninyo ang nagkasala sa inyo. Kayo'y patatawarin din ng inyong Ama na lumikha sa inyo. Ako ang makapangyarihan sa lahat.
Anuman ang inyong pagkakasala ay aking pinapatawad
Hallelujah,
sa pangalan ng aking anak.
Hallelujah,
Tingnan ninyo
Hallelujah,
ang krus ng aking anak.
Hallelujah,
Yan ay pagmamahal sa inyo ng Diyos.
Hallelujah,
Yan ang pagliligtas sa inyo ng Diyos. Yan ang pagpapatawad sa inyo ng Diyos. Tingnan ninyo ang krus ng aking anak. Pinapaalala ko sa inyo na ang krus na iyan ay puno ng pag-ibig at kababaan ng loob. Kababaan ng loob. Kababaan ng loob. Diyos na nagkatawang tao, namuhay na kasama ninyo, dumaan sa Kalbaryo, paghihirap, puno ng luha, puno ng dugo, puno ng pagpapakasakit, at ang wakas nito ay katagumpayan, pag-ibig at kababaan. Mga anak ng Diyos, taglayin ninyo ang katangian ng aking anak. Mga ina sa tahanan, taglayin ninyo ang puso ni Maria. Maging mababa ang loob at sumunod sa Diyos. Ipakita ninyo sa mundo ang liwanag. Ipakita ninyo sa mundo na kayo ay kinakasihan ng Espiritu Santo. Nababatid ninyo ang bunga ng Espiritu Santo. Huwag kayong malungkot. Kasama ninyo ang Diyos. Mahal kayo ng Diyos. Pinapatawad kayo ng Diyos. Kayo'y pinagaling ng Diyos. Kayo'y pinagpala ng Diyos. Yumukod ang lahat.
Kayo'y aking binabasbasan sa aking pangalan, sa pangalan ng aking anak, at sa pangalan ng Espiritu ng Katotohanan. Lagi ninyong tatandaan ang pag-ibig at kababaan ng loob. Tanggapin ninyo ang katawan at dugo ng aking anak. Angkinin na ninyo ang kagalingan,
Amen.
kaligtasan, at kapatawaran.
Amen. Amen.
Mahal ko kayo.
Amen.
Mahal kayo ng aking anak.
Amen.
Mahal kayo ng Espiritu.
Amen.
Ako, ang anak, at ang Espiritu ay mananatili sa inyo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang kapayapaan. Umuwi kayong may kapayapaan sa inyong puso at isipan. Pag-ibig ang inyong itanim sa sanlibutan ito. Manatili sa inyo ang kapayapaan.
Amen.
Pinapaalala kong muli sa inyo, itigil na, ihinto na, wakasan na ang inyong pagbabaha-bahagi. Kayo ay kawan ng Diyos. Iisang piging, iisang Panginoon. Magtulungan ang bawat isa. Patawarin ninyo ang nagkasala sa inyo. Sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, at sa ngalan ng Espiritu ng Katotohanan, purihin ninyo ang Diyos magpakailanman.
Panginoon.